Good, good afternoon, uh, mga sister and brothers. Welcome uh, to my YouTube channel. Uh, channel uh, ni Kap T V Katok. Uh, for today's uh, video sa ako nga grupo, grupo uh, Kartap Boys. Uh, ako sila i-vlog-vlog kasi tatlo na lang sila. Ang hirap talaga ang buhay sa probinsya namin. Ara sila mga sister and brothers. Ah, dako sa amon truck nga kargahan. Mumo nga ang ila kaupdanan, ah, hindi nakagwanta sa tawag nga karga tapas. Tatlo na lang sila bilin. Ara sila sis-, mga sister and brothers. Tatlo na lang ang grupo ni Kap T V Katok. Ara mga sister and brothers, ah, sa akon na gali nga mga subscribers, ang sa akon na nga mga friend, pamilya, lahat-lahat nga nag-subscribe sa akin nga mga YouTube channel, ang wala pa naka-subscribe, please, uh, subscribe sa channel ani Kap T V Katok. Sige, ang mga sister and brothers, uh, thank you for watching. Kay si Kap T V Katok, mabulig pa sa ila kay ti, siyempre tatlo na lang ang grupo ya. Mabulig ko mga sister and brothers para dali mabutang amon nga truck. Sige mga sister and brothers, uh, thank you for watching. Please like, follow, subscribe sa channel ni Kap T V Katok. Thank you for watching Kap T V Katok Vlog.